So ayan, ang time check po natin ngayon ay ten forty-five po ng umaga.
Po natin mga camera.
So ayan, dito, dito na po tayo sa paanan po ng bundok ng Makiling at pupuntahan po natin yung sinasabi nilang Palanggana. So ayan, sama po natin si para may tao doon.
Makubo.
So ito, ito po yung ah, ito po yung unang krus, guys.
Ito, first cross. Ito po, tabing-tabi yung tawag dyan po.
Oh, nawala mga yun. Nawala tayo, nawala.
Kita natin yung ito ko ang
Try. Tara. Guys, ste.
Ah.
Bilhin, bilhin mo. Ano pa? Ito po yung pangalawa.
The first cross?
Nag-start po tayo maglakad ng ten forty-five po ng umaga, guys, ha.
Ang talaga mga kasama namin. Ito na na.
Tapos, ito po yung pangatlong istasyon. The three station of the cross.
Guys, ito yung third cross. You can see, uh, medyo malinis naman yung daan.
<clears throat>
Uh, talagang alam medyo yung puno. Alam niyo naman, gubat.
Tabi-tabi po.
Yan. Ito na tayo yung pataas. Ang daan natin ay mabato.
Sa kabila naman yung nalabas.
Oh, guys, ito ho si Reynand T V.
So guys, shoutout sa mga subscriber natin dyan.
Sa inyo nga akong tropa. Ito lang ganito nun eh.
Ayun na.
Kamay. Balagwet, dalawang baboy damo.
Ay, dito.
Oo, isang trenta kilos ang isang isang kilo.
Lo.
Ah, naka, nakadalay?
Pero marami pa ho dito.
Yan, kita-kita na ulit. Ano, ano si Mayor Bisales, Mayor ho yan ng Mindanao. Talagang Dubai pa rin eh. At yung isa naman si
Konsyal.
Jose Halmark from San Quezon naman yan.
Uy, delikado.
Ano itong kasama ay R T Butihin Kuya Cesar.
Nasabi daw po ni tatay,
Ano?
makarating po tayo doon ng mga forty-five minutes or one hour.
So, ito na yun.
So ito po yung pang-apat.
Apat. So, so meron pa tayong siyam na natitira. Ito. Hingal na. Ayan.